Ang pinakamabigat na pwedeng mong maging kaso kapag nagpakain ka sa emosyon mo, ha? Ay baka makapatay ka. Ha? Tama? Yun no? Saan punta galing?
Wow!
Nandito pa din. Walang tinag, walang alisang pwesto sa tarima. Tarima ni Bosyo. Ikaw ba'y mainitin ang ulo?
Oh my God.
Mabilis magalit?
Oh no!
Walang pasensya? O para sa itong video na to. Para sa ito, Kosa. Para hindi ka mapahamak sa ganyang pag-uugali mo. Dahil ang isang pinakamabigat na magiging kaso mo kapag hindi mo kinontrol yung emosyon mo o yung pagtitimpi mo ay mabigat. Murder. Pero bago yan, isang magandang magandang araw sa inyong lahat, mga kakosa. Dito pa rin. At patuloy na kumukulimlim ang kalangitan. Walang alis ang pwesto tong kosa, kahit umulan. Yung sa mahilig at mabilis mag-init ang ulo, walang pasensya, yung pikon.
Oh my God.
Ha? Para sa inyo tong video na to. Ika nga, katulad nga ng sinabi ko sa, sa inyo kanina. Baka matuto kayo kung paano magpalamig ng ulo. Ha? Intindihan nyo? Umpisahan natin mga kosa. Para sa inyo to. Relax lang. Manood lang kayo with popcorn at malamig na malamig na tubig. Tubig lang, ha? Yung may yelo. Pampakalma at pampa-refresh ng utak ninyo mga kosa. Game na. Dami pa sabi-sabi. Kosa, sa mundong ginagalawan natin, natural at literal, at marami talagang susubok ng katatagan at pasensya natin. Diba? Halos araw-araw ay masyadong mapanganib ang mundong ginagalawan natin.
Oh my God.
Wala tayong idea kung ano ang pwedeng mangyari sa ngayon. May pagkakataon kasi mga kosa na maaaring hindi ka mapag- makapagpigil sa ginagawa sa'yo. Tama o tama? Pero baka dito sa isasalaysay ko ay magbago yung pananaw mo at magkaroon ng aral para sa'yo. Sa mga maiinitin dyan, mga pikon, ha? Para sa inyo talaga to.
Ang pinakamabigat na pwedeng mong maging kaso kapag nagpakain ka sa emosyon mo, ha, ay baka makapatay ka.
Oh no!
Ha? Tama? Pwedeng mas mababa dyan yung makapanakit ka.
Oh my God.
Pero kosa, parehas ng pangit yun eh. Yung manakit tayo ng kapwa natin. Hindi pa rin goods yun. Ha? Very, very bad. Meron akong kwento. May isang taong pumasok sa bilibid dahil nakapatay.
Oh no!
Nang suriin ng mga nanunungkulan ang kadahilanan kung bakit niya nagawa yung bagay na yon, isa lang ang lumabas doon. Nasagad ang kanyang pasensya. Kasi nga, dapat alam naman natin yun na yung mga tao sa laya makukulit. Ang lakas mang asar, mambuli ng mga yan. Kung minsan nga, pati buong pagkatao mo eh. Ha? Bubuklatin ng mga yan eh. Maasar ka lang eh.
Oh no!
At talaga, kung minsan din, ha, talagang sinasagad yung pasensya mo. Kahit harap-harapan na, binabastos ka pa.
Oh my God.
Mumurahin ka, aasarin ka, wala lang. Gusto lang nila kasi part yon ng pang-aasar nila sa'yo. At ang masakit mga kosa, minsan ha, pati pamilya mo dinadamay sa pang-aasar sa'yo. Ang galing, di ba? Lume-level up na yung pang-aasar nila. Talaga, para talagang inuudyukan kang mapikon, ha, at may mangyaring hindi maganda.
Oh my God.
Pero ang maganda doon mga kosa, yung iba nananatiling tahimik. Baliwala sa kanila. Hindi nila pakikialaman. Kayo yan eh. Diba? Tahimik lang siya. No comment. Patuloy pa rin ang pang-aasar at pang-aalipusta sa'yo. Winawalang yaka pa din nila. Araw-araw.
Oh no!
At minsan, tumataas na talaga ang level ng pang-aasar sa'yo. Namimisikal na yan. Pwede kang pitikin, batukan, sipain, basta.
Oh my God.
Ganun yung pang-aasar na ginagawa nila sa'yo.
Ah, sarap.
Ikaw naman, malawak ang iyong pangunawa, hinahayaan mo na lang. Diyan kayo masaya eh. Pwede, bahala kayo. Very good naman yung mga ganung pag-iisip. Ha? Yan ang tunay na matapang. Nag-iisip.
Sana all.
Pero, Bosyo, baka may magtanong eh. Tama pa po rin bang manahimik na lang kahit namimisikal na?
Oh no!
O kahit nasasaktan na ako pisikal, tama pa rin po bang manahimik kami?
Oh my God.
Para sa akin, Kosa, sasagutin ko na rin yung mensahe niya, yung tanong na yan.
Very good pa rin yun. Hindi ka bumaba sa level nila. Kasi ano't ano man ang mangyari, wala namang mananalo dyan. Di ba? Kapag pinatulan mo yan, magkakaroon na kayo ng sakitan, pisikalan.
Oh my God.
The end of the day, kayo pa rin ang mali. Ha? Napikon ka kasi. Bubulihin ka na naman. Pikon ka kasi. Ha? Kaya, walang mananalo ron. Yung isa, nasaktan mo. O, ikaw kasi nang-aasar ka eh. Sa inyong dalawa, both parties, walang panalo ron. Ha? Kaya yung kung sino ang may pasensya doon, yon ang tunay na nagwagi.
Ah, sarap.
Minsan pa nga, kosa, dahil sa ginagawa ka na talaga nilang libangan sa kanilang kwentuhan, sa pang-aasar sa'yo, at minsan ginagawa ka na rin masarap na pulutan sa kanilang inuman. Ikaw ang topic. Doon mo makikita na talagang palala na ng palala ang pambubuska sa'yo ng mga tao sa paligid mo.
Oh my God.
Sila, tuwang-tuwa. Okay lang yan sa kanila na ginaganyan kanila. Ha? Wala eh. Pwedeng hindi ka naman pumalag eh. Kasi nga, grupo sila. Mag-isa ka lang. Ngayon sa palaga mo, baka lahat sila pumanig sa kabila. Di ba? Kahit mga kasamahan mo pa yan. Ha? Sabay-sabay naman sila nang-aasar sa'yo eh. Eh di, mas papanigan nila yon, di ba? Ay! Pero sa kabila ng lahat ng pambubuska at pang-aasar sa'yo, nanatili ka pa rin matahimik. Walang kibo. Which is good. Saludo ako sa'yo doon, Kosa. Yan ang tunay na matapang.
Ah,
Pero, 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 mga kosa, may mga taong may pagkakataon na hindi na nila matiis ang ganong klaseng pangbubuska at pang-aasar sa kanila. Meron.
Oh my God.
Yung nauunahan siya ng emosyon na pakiramdam niya ay dinudurog na ang kanyang pagkatao. Galit at puot na ang nararamdaman. Iyan ang mahirap.
Oh my God.
Kapag kinain na siya ng emosyon niya, anong next na mangyayari? Magpapambuno kayo. Magkakasakitan kayo. Malalaman ng kamag-anak mo at malalaman ng kamag-anak niya. Magsusuguran. Magkakaroon ng mas malaking gulo. Oh, May masasaktan at masasaktan. At ang mas mabigat, may masasawi sa ganong klase ng gulo. O ano, happy ba yon? Anong ending nun? Swak sa bilibid.
Ah,
Ang naging problema doon, Kosa, nanaig yung emosyon mo, yung galit at puot mo sa tao.
Oh my God.
Kaya nangyari yung mga hindi natin inaasahan. Ibinuhos mo ang lahat ng galit mo dahil sa paulit-ulit na winawasak yung pagkatao mo halos araw-araw. Well, bilang tao, given naman talaga yun. Minsan talaga, yung emosyon natin at damdamdamin natin, hindi natin makontrol. Mas nauunahan tayo ng galit eh. Diba? Hindi na natin naiisip yung kumalma eh. Basta, nako! Salpukan agad! So ako ay magtatanong naman. Sa pangyayaring yon, sino ang nanalo at sino ang natalo?
Wow!
Walang nanalo doon.
Oh no!
Dahil parehas kayong talo.
Ah, sarap.
Ikaw na nakasakit at nakapinsala ng buhay, bilibid.
Oh my God.
Siya naman, inuuod na sa lupa. It means, walang panalo doon.
Oh my God.
Diba? Yan yung nagagawa ng yung hindi tayo makapagpasensya o yung pagtitimpi natin ay nasagad na. Diba? Pero isipin natin ang pwedeng mangyari sa atin after na mangyari ang mga bagay na yon. Unahan na natin kung ano yung magiging susunod na mangyayari. Pag pinatulan ko ba to, ano na mangyayari? Pag hindi ba ako pumatol, ano na mangyayari? Pag-isipan mo muna bago ka gumalaw, Kosa.
Wow!
Alam niyo mga Kosa, para kang bulkan na kapag sumabog talaga, malaki ang mapipinsala.
Oh no!
At bilang isang bulkan, kapag natapos na ang pag-alboroto mo, tsaka mo na lang makikita ang pinsalang iniwan mo. At yun ay ang pagpasok mo sa bilibid.
Oh no!
Sa pagpasok mo sa bilibid, Kosa, kakalimutan mo muna ang mga pangarap mo sa laya.
Oh my God.
At dyan na din papasok ang sobrang pagsisisi mo na sana hinayaan ko na lang.
Oh no!
Hindi ko na sana inintindi at hindi ako nagpadaig sa aking emosyon.
Oh my God.
Eh di sana wala ako dito. Yan yung gusto kong ipaliwanag at ipaintindi sa inyo. Na sa bawat lugar na pupuntahan natin, marami ang susubok ng tapang natin.
Wow! Ah, sarap.
Kahit naglalakad ka o nakasakay ka sa kotse o sa jeep, sa bawat paligid natin may panganib talaga na nakaabang sa'yo at sa ating lahat.
Oh no!
May susubok at susubok talaga sa'yo kung hanggang saan ka talaga.
Lahat yan ay nangyayari. Kung mapang-unawa ka at mapagpasensya ka, sinisigurado ko sa'yo, Kosa, panalo ka.
Sana all.
Pero yung iba dyan, na konting kibot lang, patol agad, malamang one hundred ten percent, ha? Mapupunta yan sa bilibid o kaya
Oh no!
sementeryo. Kaya mga kosa, sinasabi ko sa inyo to para sa ikakapanatag at ikakaayos ng buhay nyo at hindi kayo mapahamak. Ha? Panatilihin nating mapagkumbaba, mapagpasensya sa anumang oras, mga kakosa. Hindi naman kaduwagan sa isang tao ang umiwas sa gulo.
Wow!
Ang tawag doon, matalino.
Sana all.
Kasi mas inisip niya ang kahahantungan kapag pumatol pa siya. Matalino, di po ba? Sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan makipaggalingan at padaigan. Ang uso ngayon, pahabaan ng pasensya.
Ah, sarap.
Mas mabuting umiwas ka na lang sa anumang gulo o kapahamakan. Tama? At sigurado ako na makakauwi ka sa pamilya mo ng buong buo.
Wow!
Yan ang benepisyo ng mahaba ang pasensya. Kesa sa maikli ang pasensya, sing ikli ng pasensya niya. Kung kaya, paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!